Sir.
Patungkol po rito sa napaulat na one point six billion na confidential fund ng House of Representatives. Ano pong katotohanan nito?
Mm-hmm. Well, yan po ay fake news dahil hindi naman po ginagamit yan as confidential fund na iniisip natin, ano? Ayan po ang ginagamit for extraordinary and miscellaneous expenses.
Mm-hmm.
Yan po ay binibigay sa lahat ng congressman dito sa House of Representatives.
Mm-hmm.
Equal po yan. Pinaghahati-hatian po niya ng three hundred twelve congressmen po. So that, yes, yes.
Roughly mga five million ang isa.
So they are given that amount. Tapos uh, ang mga expenses po niyan ay marami, marami po, ano. Pero pinakamahalaga po yan sa uh, mga contributions to civic institu- uh, civic and charitable institutions, membership sa mga professional organizations, at pinakamahalaga po talaga, ano, aside from office equipment and supplies, ang pinakamahalaga po talaga yung assistance nila yan sa mga constituents in emergency situations po.
Mm-hmm.
Kunyari, may kalamidad o namatayan yung, yung constituent nila, yan po pinangaabuloy nila ng mga
Mm-hmm.